Ito po, ah, twenty-five pesos pakwan. Dito yan sa ano, Pandawan, Rosario, Cavite. Ito ko yung dilawang ano po, ano?
Kilo na naman po yan.
Ito yung twenty pesos. Gusto mo rin pa?
Kuha ka rin ng isa nito.
Kuya, bili mo kami, ano, maganda po.
Ah, eight yan.
Ito po yung twenty pesos. Ito po yung kulay yellow ang laman.
Isang kilo ba isa?
Ito po, maliliit lang po yung ano, pakwan. Pula po yung ano niya. Ito yung twenty-five pesos.
Isa nito, pili mo ako nung maganda yung malaki.
Ay, pare-pares lang ang size yan.
Parang malaki.
Ha?
Yan, update ng presyo ng pakwan.
Alin lahat.
forty-five lang ako.
Yan, ano yan, tanim. Sa
Sa
Ganyan siya ganyan. Magkano yung pakwan niya?
twenty-five lang ako isa.
mura na, bati oh.
Niyo, par.
Kaya,
Yan po yung twenty-five pesos na pakwan.
Ayun lang tayo. Bye.
Titikman?
Ito yung twenty pesos.
Ay, ito si Beta, bye.
Ito yung twenty-five pesos. Dito lang yan sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Hindi. Kahit malaki maliit, ganyan din. Parehas yung malaki maliit, ano? Hindi. Hindi, ito na lang.
Ito po yung update ng presyo ng maliliit na pakwan.
Ito pulado kayo, maganda.
Ito po yung galing sa Tanza, Cavite.
Maganda ang kubo. Ah, par.
Kabubukas ko lang. Kabubukas ko lang yan. Ay, bumukas.